Hello, good morning, good morning sa inyo mga idol. Ayan, I'm sorry. Good morning, morning, good morning mga ka-business. Ayan, update ko lang kayo sa presyo ng eggs natin dito sa Pampanga. Actually, mababa na yung eggs dito sa Pampanga. And for your information, matumal na po ang tinda ko dito sa aking tindahan. Bakit? Kasi marami na po ang nagro-rolling. So it means marami ng puhunan yung mga tao kasi mababa na lang yung eggs. Ayan po yung tinda ko. Ayan, kukunti na lang po yung tinda ko kasi konti na lang yung puhunan ko. Char, hindi. Kasi po, matumal po yung tinda ko ngayon kaya medyo konti lang po yung stock ko. And hindi po ako pwedeng mag-stock ng marami kasi nga po, matumal yung eggs, hindi siya agad mabebenta. Yan. Ayan. So, yun na nga mga ka-business. Kapag kasi yung mga eggs, eh, medyo mababa yung presyo, marami na yung mga nagro-rolling sa mga baryo-baryo. So, hindi na ako nakakabenta ng marami. So, yung ginagawa ko din, hindi na rin ako nag-i-stock ng marami kasi baka masiraan lang ako. And baka kung mag-i-stock ako ng marami, baka other day, medyo bababa na ulit yung price ng eggs natin. Kaya yun lang yung stock ko. Actually, one case na small, one case na medium, one case na large. Yan lang yung mga binibili ko, kinukuha ko sa mga suppliers ko. And hindi naman natin maiwasan na nagkakautang tayo sa mga supplier natin. So siguro ito na yung time para magbawas-bawas na tayo ng mga utang natin. And yun na nga yung ginagawa ko. So kapag nagkabenta ako ng 4,000 dito, o-order ako ng 2 case, yun. And yun na muna yung papaubos ko. Tapos magle-less ako dun sa supplier ko para mabawasan yung mga balances ko sa kanya. So yun guys, bukas i-update ko kayo sa price natin sa small, medium muna. Kasi wala pa akong pambili ng mga large, yung mga large size natin. So yun, tip ko lang sa inyo, wag na muna kayo mag-stock ng marami. Kung ano lang yung mabili or konti-konti lang siguro. One case, one case, one case lang yung bibilin mo kasi hindi nga siya pwedeng stock kasi nga medyo bumababa ng presyo. Kapag binili mo siya ng 2,000 ngayon, baka bukas 1,800 na lang siya. So yun na muna ngayon and yun na nga, update ko kayo bukas mga ka-business para naman maging updated kayo sa price natin dito sa Pampanga.